Agoy! Nalam nyo ba guys, nakakabahala na talaga sa panahon ngayon. <laughs> Alam niyo na ba ang bagong trending ni Meta Facebook? Pati si Facebook nakikialam na sa pagiging bitter nyo guys. <laughs> Alam mo ba na wala nang laman ang files, link, photos, video, at video nyo sa Messenger. <laughs> Kaya kung kayo guys, nag, nag, uh, nakipag-break up kayo sa mga ex nyo na napaka-bitter nila, aba syempre, be thankful. Ibig sabihin, tinutulungan kayo ni Facebook para mag-move on. <laughs> Para wala nang may pang-blackmail sa'yo si ex. Syempre, kung may mga X-rated kang uh, video or uh, picture na sinend doon, aba, talagang napakaswerte mo. Pati si Facebook, tinutulungan ka na talaga mag-move on. <laughs> Napakasakit, Kuya Ede. <laughs> At dahil, at dahil kailangan mo nang mag- mag-move on, guys, uh, umpisahan mo nang magkape. <laughs>